Viewers natin na nagtatanong tungkol dito sa ating channel 6 and 7 mga idol kung paano daw ito gamitin. So itong ating mixer mga idol ay 7 channel kaya mayroong 6 and 7 ano. So ito idol, kaya sa mga connector na ginagamit natin lalo pag sa line input, no. So line input itong ating 6 and 7, katulad lang din ito sa line input ng ating channel 5 mula doon sa channel 1 ano. So may mga line input po yan yung bawat channel natin. So ang pinagkaiba lang dito idol sa 6 and 7 dito, kaya gumagamit tayo ng ganitong connector, ito 3.5 to dual 6.35, ito dapat magagamit natin itong dalawang channel dito. Dahil itong channel 6 mga idol, nakakonekta lang ito sa ating left channel. So itong channel 7 natin, nakakonekta lang din ito sa right channel. So kaya dapat dalawang input natin dito para magkaroon ng signal yung ating left and right channel. So nakamono siya dito. So, ang 6 natin dito para sa left channel, yung 7 natin dito para sa right channel. So kaya pag gumagamit tayo ng connector mga idol, dalawa ang input natin dito. Ayan. So input ito siya idol ano, yung nanggagaling ito sa ating source. Kung gumagamit tayo ng connector, katulad yung nanggagaling sa ating laptop at saka sa cellphone, so itong gagamitin natin 3.5 to dual 6.35. So pagdating dito sa 6 and 7, dapat dalawa yung ating input dyan para yung left and right channel na sinasabi ko rito ay magkaroon ng output. So pero dito idol, sa ating channel 1 to channel 5, kung isa lang source gagamitin natin dito mga idol, katulad nito, isang line input lang ang gagamitin natin dito. So dito idol, magiging stereo na siya, dalawa na yung output dito, left and right channel. So kaya basta nakagitna itong pan natin, so yung left and right channel output natin magkakaroon na siya ng signal. Hindi katulad dito sa ating 6 and 7, kahit nakagitna itong pan, talagang ang 6 para sa left channel, yung 7 para sa right channel. Kaya dapat dito, pag may ganito tayong mixer na gagamitin natin yung dalawang channel o 6 and 7, pagdating dito, dapat itong connector na gagamitin natin. Pero pag naka-Bluetooth connection tayo dito mga idol, itong left and right channel natin, magkaroon na siya ng output. Katulad lang din dito sa ating line input, sa channel 1 to 5, magkaroon na siya ng left and right output, ano? So naka-stereo output na siya. Hindi katulad dito sa ating 6 and 7 na naka-mono lang siya idol yung output niya. So ganoon lang siya idol, ganito ang paggamit ng ating 6 and 7 input. Kaya gumagamit tayo ng ganitong connector. Kaya sa ating mixer mga idol, naging 6 and 7 ito dahil 7 channel yung ating mixer. So kapag 3 and 4 dito mga idol, 4 channel yung ating mixer. Pero pag dito sa 6 channel na mixer, so 5 and 6 ang nakalagay dito. So ganun lang siya idol ano. Kaya itong ating connector na ginagamit dito, maraming gamit ito idol. Pwede ito sa laptop, papunta sa ating mixer, cellphone to mixer, pwede ito. Tapos B8 to mixer, pwede itong ating connector. So marami tayong mapagamitan nitong ating connector mga idol.